Mahigpit ang kautusan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior na pairalin ang disiplina sa kalsada. Muli ring nagpaalala ang Pangulo sa lahat ng opisyal at tauhan ng gobyerno na bawal ang wangwang, blinkers at iba pang signaling device. Yan ang ulat ni Kenneth Paciente.
Sa layuning itaguyod ang kaligtasan ng publiko lalo na sa mga pangunahing lansangan, ipinag-utos ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang pagbabawal sa mga opisyal at personnel ng gobyerno na gumamit ng wangwang, blinkers at iba pang signaling devices. Batay sa Administrative Order Number eighteen na ibinaba ng Office of the President, naobserbahan ang paglipana ng hindi otorisadong paggamit ng naturang mga signaling at flashing device na nagiging dahilan ng trapiko at hindi ligtas na mga kalsada. Kaya naman pinaalalahanan ng Pangulo ang mga kawani ng gobyerno na maaari lamang gumamit ng mga naturang device sa ilalim ng mga emergency situation o sa mga pagkakataong kailangang-kailangan. Pabor naman dito ang mga individual na araw-araw na nakikipagbuno sa trapiko.
Ay, pabor na pabor tayo dyan. Kailangan wala na tayong gagamitin na wangwang. Ayan ang nakaano sa kalsada eh. O, pag nagwangwang, nailag kaagad yung mga natataranta minsan yung mga driver.
Kung hindi naman emergency, gumagamit ng wangwang, eh hindi maganda. May sumisirena, nagwawangwang na ganyan, siyempre, nagkakabulbul, hindi malaman kung saan, kakaliwa, kanan, nagkakaroon ng cause of traffic.
Gayunman, exempted naman sa naturang direktiba ang mga sasakyang ginagamit ng law enforcement agencies gaya ng A F P, N B I at P N P, gayon din ang fire trucks, mga ambulansya at iba pang emergency vehicles. Inatasan naman ng Pangulo ang Transportation Department at iba pang concerned agencies na i-review, i-evaluate at i-update ang mga existing policy at guidelines para matiyak ang epektibong implementasyon ng A O number eighteen. Sa bisa naman ng Executive Number fifty-six, nagbaba ng direktiba ang punong ehekutibo na i-regulate ang pag-issue ng protocol license plates para pa rin sa mga government official. Ito ay sa harap ng tumataas na reklamo at paglipana ng hindi otorisadong paggamit nito. Kaya naman mula sa dating labing-anim na mga opisyal ng gobyerno na maaaring gumamit ng low-numbered protocol license plates ay ibinaba ito ng Pangulo sa labing-apat na lamang. Mula yan sa Chief Executive, Vice President, Senate President, Speaker of the House of the Representatives, Chief Justice ng Supreme Court hanggang sa Chief of Staff ng Armed Forces of the Philippines at Hepe ng Philippine National Police. Ang mga opisyal na may kaparehong ranggo ay papayagan lang na makakuha ng kaparehong uri ng plaka kung may rekomendasyon ng L T O at aprobado ng D B M. Nakasaad din sa E O na balido lamang ang naturang protocol license plates sa panahon ng kanilang panunungkulan at dapat nakarehistro sa mga sasakyang nakapangalan sa kanila.
Dapat din itong isauli oras na sila ay mag-resign o matapos ang kanilang termino. Pinapayagan naman ng mga otorisadong government official na makakuha ng hanggang tatlong protocol license plate, maliban na lamang sa Pangulo, Vice President, Senate President, Speaker of the House of the Representatives at Chief Justice na maaaring makakuha ng hanggang tatlo na low-numbered na plaka. Inatasan naman ng D O T R at L T O na bumuo at maglabas ng guidelines para sa epektibo at maayos na pagpapatupad ng E O, kabilang na ang requirements at proseso ng aplikasyon at approval ng protocol license plates. Kenneth Paciente, para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.